Ginawa ng motel ng ilang tambay ang nag-viral na imburnal sa Makati. Naging langga rin daw ito ng mga nagdodroga. Mula sa imburnal, isang lalaking mahaba ang buhok ang lumabas. Nagulantang ang mga motorista at ilang nakakita sa kanto ng VA Rufino at Adelantado Street sa Makati City. Pagkalabas ng drainage, kumaripas ng takbo ang lalaki. Instant viral siya. Nakuha na pa ng video ang loob ng masikip na imburnal. Sementado na ngayon ang bahagi nito at hindi na makakalusot ang tao. Napag-alaman din namin mula sa isang secure on na meron daw pala talagang mga tumatambay sa imburnal. Binansagan nga yan ng ilan bilang drainage motel. Hindi lang yan isang thesis, marami na ang pumupunta dyan. Mapapayat sila, sir. Pag nasa loob na sila, mga kalahating araw bago sila lumabas. Kahit masikip ang loob ng imburnal, may mga pagkakataon, dalawa ang nagkakasa dito. Dami yan sila dati, nilang apat. Ngayon, may babae dalawa. Pagkakunti dyan, tapos yung bading. Mga kalakal boys din yung iba eh. Nabisto na ng Makati City Police tungkol sa mga tambay ng imburnal. Tinitingnan din daw nila ang posibilidad na ginagawa itong drug den. Ininspeksyon na rin nila ang drainage. So nakita natin, may mga, yung mga kutingting, kinukutingting niya sa'yo na mga maliliit na plies. Sira-sira na mga, yung mga wires na maliliit na pinutol-putol sa'yo at may yung mga damit na at saka bag na mga tela na bag. Na madudumi talaga sa in talagang parang taunan na ito na ginagawa niya parang bahay-bahayan niya doon. Sinubukan din ng mga pulis na hanapin ang lalaki sa viral photos pero bigo sila. Patuloy namang magbabantay ang mga otoridad para masigurong wala na makakapasok sa drainage motel.